Balak namin pumunta sa hot spring, pero andito kami sa kawalan, <laughs> hindi namin alam. Ano mo lang dyan? Hindi, diretso. Patayo mo eh.
Mainit!
Balak namin pumunta sa hot spring, pero andito kami sa kawalan, <laughs> hindi namin alam. Andito kami. Diyan, may mga ano pa diyan. Diyan, puro mga construction. Ayan yung kasama ko. Nasa gitna kami ng kawalan. <laughs> Puro mga construction, Diyos ko. Ewan ko saan na kami napunta nito. Sa kakahanap ng hot spring. Kasi nag-ano lang kami ng guides sa TikTok. Ayan, magwa-walk daw kami ng ten minutes, sabi ng mga friend. So, dito, <laughs> kami ay nasa kawalan. Oh my God. Oh, habang naghahanap kami, andito yung mga nadadaanan namin. Yan. Dito kami sa gitna ng kawalan. Kumusta yan tayo dyan?
ten minutes. ten minutes walk.
<laughs> ten minutes walk. Ayan, kung saan. Tara. Yung ta- tayo lang yung tao dito na. <laughs> Lahat ng mga tao dito, mga trabahador, mga nagtatrabaho dito sa kalsada, mga building. Kami halatang talagang naligaw kasi <laughs> walang ordinaryong katulad namin na naglalakad dito. Ayan, yung mga construction. So dito yung daanan namin. Ayan. <laughs> Kamusta ka dyan? <laughs> Oh my God. <laughs> Nagbisita kami ng mga ano.
Tulungan mo. Ay, palabasin niyo kami.
Oh my God. Para kaming nasa ano, kulungan, ano. May mga ano pa dyan, barbed wire. <laughs> Guys, after ng haba-haba ng nilakad, finally nakarating na kami sa Sembawang Hot Spring entrance. Ayan siya. Ayan. Ayan guys. Ayan, papasok na tayo sa Sembawang Hot Spring. After one thousand years. Ito na, papasok na po tayo. Sembawang Hot Spring. So, ayan. You are here. So, hindi sinabi kung ilang, ilang minutes. So, doon daw. Punta kami doon. Oh, so may kainan din pala, oh.
So, ayan guys. Tara, lakad-lakad na. Okay ka lang?
Nagugutom ako.
<laughs> Sige, after nyan, kain na tayo muna. Kain tayo habang nagbababad ng paa doon sa hot spring. So, ayan. This is our way to Sembawang Hot Spring. Sembawang Hot Spring. Oh, malapit lang. one hundred sixty meters. Oh, ang lapit-lapit natin. Guys, lapit-lapit pala. one hundred sixty meters lang. Ayan. Enjoy muna natin ang mga napakagandang mga bulaklak din eh. Ayan, gaganda. Ayan. Ang ganda ng mga bulaklak. one hundred sixty meters daw. Lakad-lakad. Uy, may, may naninigarilyo. Bawal manigarilyo po dito. Free smoking park. May kainan dito. Pwedeng magkape. Oh, so may kainan talaga sila. May kainan pag nagugutom. Oh, dito kayo. Dito kayo bili ng pagkain niyo. So, andyan yung mga iba. Tapos na. Kami papunta pa lang. Ganda ng mga flowers. So, may signage dito. Sabi, foot bath area, seventy-five meters, educational zone, main water collection point. May main water collection point daw. Ito yung mga history. So, dito siya. Nagdala pa ng balde si tatay talaga. Si kuya. Para ma-enjoy ang ano. Oh. Ah, so, finally, andito na po tayo. So, may kanya-kanya silang balde, timba, para isok yung mga paa. Pero dahil kami, wala kaming dalang timba, uupo lang sa may mga mainit na parte. So, ayan na siya, guys. Ito na siya. Mainit talaga siya, umuusok. Kita nyo yan, umuusok siya. Ito na yung mga kasama na, mga nauna na nag-aano. So, yan yung mga rules na kailangan sundin. seventy, yun, dun banda ang egg cooking station. Dun ba na yung egg cooking station? Pali dito nagmumula yung ano, yung hot spring, yung mainit na tubig. Siguro yung may yung mga bato na yan nag-ano. Parang uh, amoy itlog. <laughs> So dito naman banda yung egg, egg cooking. Ito, dito nga, egg cooking station. So dito ang egg cooking station. Ayan, oh, si uncle nag, nag-ano ng itlog.
fifty lang doon, dito seventy.
seventy din. seventy degrees.
Oh, palit ng palit para ano.
Hindi, i ano, inano niya sa running water. I-ano mo yung container mo doon, bilis. So, ayan, yung kaibigan ko magluluto siya ng itlog. Basta i, ano, ilagay mo doon yung container mo. At para diretso yung ano, yung flow ng water. Ayan na, may dalawa kasing itlog.
Tigisa tayo eh. Video mo nga ako. Dita?
O yan. Yan, ano mo lang dyan. Hindi, diretso. Patayo mo. Eh.
Mainit! <laughs> Mainit kaya.
Ako nga, mainit na kasi nga, paano malala, paano maluluto yung itlog kung hindi mainit? Ayan. Anong, ilang minutes kaya pwedeng?
Tanggalin mo na baka mabasag.
Hindi kailangan i-ano mo siya. Kasi kung tatanggalin mo, malasado.
Five minutes lang, soft boil. Soft boil.
Soft boil. So, ayan, mamaya ulit. Patest ng water, guys. Oh, mainit. Mainit, guys, mainit. Pero yung unang yung mga kasama namin. Mainit lang talaga. Talaga, guys. Super init. <laughs> Andiyan. Yung kasama ko sa likod, ayaw mag-ano. Ayaw mo? Pag nakatampisaw ka na, hindi na mainit? Yung tubig, parang normal na lang.
Pagpapawisan ka lalo na.
So, ayan yung friend ko, finally. Nagbabad na rin. Musta po kayo dyan?
Hindi mainit.
Okay lang po kayo? Hindi mainit. Hindi daw mainit. Hindi naman talaga mainit. Mga around fifty percent, fifty degrees. fifty degrees Celsius. So, ayan na yung uh, egg namin.
Ay.
Subukan namin kung luto.
Init. Parang hindi pa.
Parang, hindi parang half cook lang yan. Malasado ba? The moment, the moment of truth.
Malasado. Kulang pa.
Oh, ayan nga.
Malasado siya. Oh.
I, i, ano mo na lang sa kanin mo.
Eh?
Yung uh, parang breakfast egg sa may kopitiam.
Eh, ako.
Hindi nga, yung mga half, half boiled eggs, yung mga inaano nila sa kopitiam na itlog.
Oo, may ano pa.
Ano mo na lang sa kanin mo, ah. Yan.
Ay, luto din.
Luto din.
Luto!
Oh, ang sarap, ang perfect.
Luto!
Ang perfect ng egg.
Sa'yo isa.
Pang, pang breakfast talaga. So, ayan guys. Kain muna kasi nagutom. Pala, kasi itong kasama ko hindi nagbabad. Eh, masyadong mainit. Kaya, dito na lang kami sa tabi-tabi. Oo po. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye!